Ang nakit nga daan, yung nagmapili. Gusto?
So, tinatawagan po ni Sir Raul ang lahat ng mga o inihan yung mga estudyante niya na mag-take po ng exam.
Di, kahit na ito ng espina. Ito, pagting nanay.
At uh, talagang uh, tinuturo pa rin niya yung mga estudyante niya ang magagandang uh, uh, o mga matatalino o yung mga posible na gusto pong pumasok sa seminaryo.
Walang forever, di ka pa sure. Okay? Hi. Sige, sige, Bryce. Kumbinsihin mo yan. Sige, take.
Okay? So, yun po. Uh, sa dami po nilang mga estudyante.
Carlos, mag-take ka.
At uh, sa mga bagay na ito ay kahit isa, uh, wala talagang gusto, eh, o baka maging, maging pari after ten years.
Mag-take ka. Rosa. Ikaw.
Hindi po natin alam, di ba?
O, sige na.
Dahil ang tawag ng Diyos ay isang misteryo na hindi po natin malaman kung kailan at uh, hindi po natin alam kung ito ay o tawag natin.
So, thank you so much, girls. Kung gusto niyo lang maging madre, sabi ni Father, meron siya po siya mag-endorse kung saan, saan pwedeng school ng mga babae para maging madre.
Kundi ang Diyos lamang ang nakakaalam.
So, thank you so much, guys. This is the first calling ang nag-signify. Thank you so much. Sige, you can now go, then proceed to the science lab and math. O, sige.
Thank you!
Take down lang.
Thank you so much.
O, sige na. Hoy, ang lingkuran. Ano yun? Tapos ang matik.